Guys!
Ikaw, Tita Luisa.
Guys, dito kami sa tabi-tabi guys.
Hello guys, kain tayo.
Kain muna kami ng noodle kasi nagugutom na kami.
Oo, kain po tayo.
Hello! Kain muna kami ng noodles ha. Ano ba to? Bakit iba-iba?
Ibang close tayo kay Abi.
Ano
Mahalin yan. Something mo sa'yo.
Hmm?
Okay.
Video din para mayroon ako ano,
Oo, kahit short.
Ano ba yun?
short.
Eh, short mo.
Buti nakauwi ka na, tita.
Sinabi talaga ko yung magpasko doon.
Kumusta naman yung ano? Yung pamilya na mga amo mo?
Naman, pupunta.
Overload man oy. Tanggap na nila.
Pagkatapos nila, oo.
Masarap yun sa'yo, Abi, kasi malaki.
Gusto ko itong gulay na to.
Inalagaan din namin ng matagal, no?
O, yung gula na yan, Hamsim Choy.
Yung nakabibid na
Mas gusto ko yung ganun na ano, noodles.
Sabaw, oh.
Ano na, halo-halo na to.
Alam mo.
Maanghang yan.
hindi na masarap yan.
Yan guys, kain tayo. Nag-take out muna kami kasi malayo yung pinuntahan namin.
Doon natin sila.
Sa ano
Yan doon banda.
Doon, banda.
na kami mag-buffet.
Ba't nawala yung ban?
Aroy, aroy.
Nahulog na yung mga plastic.
Doon banda.
Kain tayo yan, iba din kay Abi.
Wala, dami nito ba? Hindi ko ito maubos.
Marako. Masarap yan. Mura lang doon.
Pero nalata man to.
Kasi na-over ano na siya eh. Na-absorb na yung ano.
Beef. O, pampainit ng katawan.
Tama yan, Abi. Sili. Ay, sorry, sorry. Mayroon palang ano.
Sakit man akong lubot. <laughs>
Ganyan muna. Kain muna tayo, guys. Kain muna po kami. Kain tayo.
Tita Luisa sa'yo.
Sakit man akong kantil.
Ha?
Magyuko.
Sakit yung legs ko eh. Yung paa ko patatayo.
Ayan.
Ganun mga Ate Luisa, kay para makita si Bel. Doon banda mo.
Uy, ganun mo dyan.
Yung, yan.
Yan.
Ito na, natuwang na.
Yan. Oh, noodles. Marami to.
Hindi ko nila yung malaki kasi ano, mahirap dalhin yun.
May spicy.
Walang
Yung tubig mo sa bag.
Yung kami sa daan-daan guys kasi ano, nagugutom na eh.
Gusto mo ng spicy? Eh, nakataas, nakatingin siya sa taas eh. Sa baba.
Abi, irog-irog na dito, abi, kay maingkod.
Pero pa rin jutay.
Sakit akong tuhod.
irong-irong ko, jutay.
Maingkod ko.
Mga tiguang na mo.
<laughs> Ikaw daw nga, araw, ilang oras makatayo. Pwede akong kuan, lubot.
Pag walang amo.
Ay, ang ganda ng pwesto ni Abi.
Oy, doon yung mga kamera
Kaya nga.
Parang Buddha.
nyo, oh. Ulitin nyo yung mga kamera nyo doon iharap. Dito tayo sa mga gilid-gilid, oh. O, diba?
Yan.
Yan. Dapat. Ayan.
Yan. Doon sa harap yung mga kamera nyo. Kayo na mag-premiere kasi ako dami ko pa ipipremiere.
Sa kabila ka,
Ano ba yun? Mato ko sa pick up eh.
Oo.
Mag-tissue tayo dito.
Mag-share na lang ako. Mag-share na lang ako sa mga video nyo.
Dito ako, dito ako, dito.
Dito din ako sa kabila.
Tayo, tita. Doon ka sa kabila.
Ayan, okay na.
Kabilaan tayo.
Ayan.
Yan. Oh, diba?
Ano yung sa'yo, Bill? Live? Video lang yun sa akin.
Video. Pang premiere. Aray, aray, butik na ano yung likod, nakapula pa naman si Susie.
Ito ba na? Buksan. Sauce.
Job, doon yung sa'yo, Job. Oh!
Saan?
Pataasan mo lang ng ano, screen.
Doon.
Oo.
Pataasan mo ng stand.
Saan dito?
Oh. Doon sa likod. Taasan mo, taasan.
Yan.
Ayan.
Sa January 1 din tayo. Yan, tumatabi.
Hello guys!
Ang dami.
Welcome to our vlog.
Hello. Hello, hello.
Ito yung ano namin.
Kain.
Ito lang Pasko namin guys. Di ba? Noodles lang ang Pasko namin.
Kung nagparty tayo, di may mga salad tayo, may pizza.
Shout out sa lahat.
Hindi kasi ano, hindi kasi kami kompleto.
Wala naman, hindi naman tayo kompleto. Yung dalawang tigang nagpatin sa oil man. <laughs> Ay, Marivic ko vlog. Kumusta naman ang ano dyan? Tintuwil natin. Bumalik daw siya pagka 18 years old. Sana all. Bumalik daw siya pagka 18 years old, wey.
Ano ba? Kasi doon sa pinagdaan natin, mahal kasi mall kasi doon.
Wala, hindi ko ito maubos.
Mamaya na naman.
Hindi ko ito maubos na lata man yung ano, noodles nila. Ayaw ko nito ganito noodles.
Inano kasi nila, hindi nila siniparate yung ano sa bawah.
Dapat siniparit nila, no? Ikaw na maghalo.
Sa akin, si Parit man eh.
So, dito lang kami guys.
Tapos yung cellphone ko.
Kasimple yung mga ano namin.
Saan pa tayo?
Ito lang handa namin. Wala naman.
Sinabi niya 150 daw yung
Ano to? Soft drinks?
ano sa sabi niya? Sa amin mahal,
Mag-isa pa tayo nito?
170 man yun.
150. 150 sabi niya ano.
170.
Sa kabila, meron doon sa, yan, sa kabila.
Oo.
Iba yung 170 doon.
Sa fifth floor, fifth floor. Ano na lang, Chinese New Year. Maaga ang Chinese New Year ngayon na, January katapusan.
January.
Ganon? January pa pa? January?
728, 29 yata.
Last year, ano, February.
Kahaba pa pala mag-stay ang mga tao sa bahay. Andyan, dami ka kasi akong ano, pinapakain dyan.
May bisita kayo?
May bisita kayo?
Ilan pinapakain mo?
Parents ni madam. Ang anak niya. Pagod kaya 3 times a day.
Yan.
Isang yan, ako nga.
Pauwi ng anak?
Mga kapatid yan, mga anak lahat.
Hindi pa.
Dami, dami.
Dami mo.
Ano, mga asawa. Yan na ng alaga ko. Yan na din ang
Mahilig sila ng rice sa China, ano, rice noodle.
Three times a day. Three times a day talaga sila kakain.
oras.
Rice eater na sa China.
Parang Pinoy.
Oo.
Rice is life, man din sila.
Oo.
Sa China.
Oo, sa China.
Oo, mahilig sila ka-rice.
Kahit yung amo ko, kahit dito sa
Dito amo ko hindi. Pero mostly sa Hong Kong, sa China, rice eater talaga sila.
Rice talaga.
Yan.
Binarikade nila ulit meron yan.
Kaya nga si Lolo, magpatira yung ano, rice sa gabi, kakain talaga siya ng rice.
Amo ko hindi sila kumakain
Rice talaga sila, lunch, dinner. Wala eh.
Three times a day ang rice nila doon. Two times. Ang breakfast nila, noodles lang.
Hindi pwedeng wala silang breakfast, no?
Bread.
Noodles.
Kami ni Lola, bread lang.
Noodles.
Gabi lang kami kumakain ng rice ni Lola.
Kahit isang kilo.
Hindi talaga lang kinakain nila.
rice. Medyo maano yung mata namin dahil sa ano.
Nimanas nga ako doon sa kakatayo.
Ano guys, kaya, ano, against the sun kasi kami. <laughs> Against the sun. Kaya yung mata namin na nasulaw.
Gusto ko na kayo yung aking StreamYard.
Pwede, buksan mo na.
Oh, pwede naman na.
Kaya, buksan mo na, explain mo.
Sabi mo, bye!
Mag-bluetooth na ako, no? Ito yung tubig mo, Job.
Paano to?
City.
Mula na yung laptop nila.
Bigat eh. Sabi na lang
Guys, sige, dito na lang muna at ano, mag-StreamYard na ako.
Parang ibang halalan.
Mag-on ako sa aking StreamYard. Medyo masyadong na ano yung maliwanag, kaya masakit sa mata.
Kailan naman. Bye!
Bye. Mamaya ulit, mamaya.
Kain muna tayo.
Kain muna kami at mag-StreamYard na ako.
Ay, ano yan? Maluto ngayon.
Sandali, sorry, sorry guys, natakpan ko yung inyong video. StreamYard.
Ilang oras na ba to? Ilang minutes na ba? 8 minutes pa. Basta yung Pasko dyan guys sa Pinas. Anli kayo, anli kain kayo no.
<laughs>
May dito ano lang, hindi kami anli kain.
Anli kain, anli kain.
Limi lang kami, limi.
Limi kain lang kami, limited ang kain.
Limi lang ang kain yan nandito.
Sa Pinas may lechon pa, may ano.
Kanila may unli sila eh.
Ako lang na ano, naglalaway lang ako sa mga handa sa amin kagabi. Naglalaway ako sa ilang mga handa. Naglalaway ako.
Sa bata. Tamis-tamis na nga. Ano.
Bagay ni kay Adi kasi nalasing kagabi.
Kaya kayo ng lula mo, abe.
Oh, wala. Dami din kainumin doon. Dalawang onion doon.
Mga Pinay, pod. Mga Pinay. Buti yung lula mo kay lakwat sira.
Tawag dito.
Ayun o, ihop mo.
Tama mo.
Yung lula mo ba lakwat sira?
Okay na siya no, masarap siya no. Masarap talaga.
Ano sa ko?
Lagyan mo sa YouTube.
Gabi parang walang lasa man itong pagkain natin.
Oh, wala nang sabaw ng inyo eh.
Guys, gisuyop sa ano.
Hindi, pag ganyan ang noodles, pag na, hindi mo kinakain agad, talagang durog-durog na yan.
Oo, kasi ito kasi pakuratan naman to.
Lumanta. Oo. Kaya dapat order mo talaga yan, kinakain mo na agad.
Pwede ganina hindi na tulutuin.
Oo.
Lagyan mo lang ininit tubig.
Pag lunch lang naman yun eh.
Oh, masarap yung ano niya, yung sabaw niya dyan. Ilang minutes na ba yung akin? Ha? 10 minutes pa man. Hababayin ko kasi matagal na ako hindi nag-premiere, 2 weeks na.
Shout out po, Tita Luisa.
Sarap no, kayo ko.
Kanino ko yan?
Yes, spread kayo akin yung isa.
May nagyaya sa akin, sa building ko. Doon kami sa ano, sana sa beach. Barbecue daw. Sa ano sila sa Turtle Beach? Saan may Turtle Beach?
Ay, ganun
Pagod mag-beach week. Ang dami pang ano, bit-bit.
Sunog mo na.
Hindi, nung kaklase ko, inimbitahan ako. Kasi sadya ko lang talaga, bibili ng Bluetooth, sabi niya, samahan daw ako. Kaya napasama na ako.
Mamaya. Open yan, hindi magkaroon.
Kasi, live sana ako sa bahay eh.
Ganda ka.
Sumama ko yung dalang muna.
Malamig ba sa China, te?
Ay, grabe kami doon. Alam mo ba nag-ano yung labi ko?
May nag-ano man doon, no?
Pati yung dito ko, tingnan mo oh.
Nag-ano doon, no? May part doon sa China na nag-ano? Nag-snow?
Ah, chin-chin, hindi ba siya doon?
Ay, si Shinjin, hindi nag-Shinjin doon.
Sa ano?
Hindi yung nag-ano.
Sa
Ang mga nag-ano, mga nag-snow, Hainan, Hunan, Wala, Shanghai, Shanghai.
Shanghai. Shanghai. Shanghai.
Pero doon sa pare ko, nag-ano talaga yan.
Ay, ay! Pag lumamig daw dito, may part doon sa China na may ano, nag-snow.
Sobrang lamig lang doon. Parang Hong Kong din, di ba naglamig din dito?
Pag time na lalamig dito.
Sarap talaga ng sabaw.
Dito, 10 years, sabi ng pinsan ko. 10 years ago, nag-living, pero sandali lang.
Ano yan, pagsumo mo?
Oo, mga kain na natin.
Uso mo natin. Sir.
Dumiretso na kayo eh. Kasi para ako kawawa naman tayo pag ano.
Ano, naka-on ba yung video mo, ate?
Naka-on ba?
Pang-premiere niya.
Ah, ilang minutes na ba yan sa'yo?
Naka-on? Tingnan mo nga kung baka sumubra na.
11 minutes pa. Eh, paano yan? 15.
O, sabaw.
Premiere ko na yan.
Spicy.
Sarap siya.
Turuan kita. Marunong ka ba?
Bagay sa lasing.
Marunong ka na ba
Hello!
<laughs>
mag-premiere?
Bagay kay Abi.
Bagay sa lasing, guys.
Ang haba na pag 15 minutes pa lang. Dapat 5 lang.
Okay na yan. Kasi ano, monetize ka na.
Ah, pwede yan.
Pero haba-haba din ang ads.
Wala na manood. Okay na lang, tamsak.
Hindi ah. Kaya mo sila manood o hindi.
Ano natin mamaya?
Mayroon.
I-upcoming natin.
Sige.
Diretso na yan. Huwag mo na yung edit.
Oo. Parang marunong edit eh.
Paggawa ka ng ano, ka ng intro, outro kay ano. Wala ka intro, wala ka outro.
Wala.
Doon ka gumawa sa ano.
Tayo.
Paggawa ka kay ano.
Mag-picture tayo.
Ito at
Gawa ka intro outro, wala ka intro outro?
Ano ito?
Intro.
Pag intro mo ba sa premiere? Ano, naka-live ka na?
Masarap pala oh.
Wala pa, isip pa na ko.
Anong oras na ba?
Malamig dyan ah.
Eh, 2:00 mo na lang yan. Kung sila na pagkain. Pero makaplaster tayo.
Kaya ito lang muna.
Ano mo start? Start mo.
Ano ko yung akin ano?
Hindi ko na maubos to. Busog na ko.
Christmas at Pasko ng Hong Kong, wala.
Pagtapos ng New Year at Pasko, may mga Pinas, walang pera. <laughs>
Oh, yung mga nagbakasyon.
Pag uwi ka ng Pasko, mas more ang gasto.
May ngoy na. Oh, mas more ang gasto pag Pasko.
Pasko.
Kasi hindi ka makaiwas. Mahingi talaga yun ang pamasko. Eh, pag uwi ka nga walang Pasko, mahingi na.
Ay, sa amin.
Mga inaanak.
Ay, sa amin wala. Sa Pasko kasi yung mga magtanda, yung mga sa mga
May Pasko pa, may New Year pa. Diba?
sarap pala ito, Ben, no?
Masarap siya.
Magasto sa Pinas.
Yan, binibili ng amo ko nga.
Ano yan? Oo, ito binibili ko. Ito yung ilis na ko.
Kain lang, marami dyan.
Mamon yan.
Busog pa ako.
Favorite mamon.
Nakaubos ako ng dalawang tinapay kasi kanina pa ikot-ikot ko. Wala akong McDo mahanap. Wala yung McDo.
Dito?
Sa element.
Taas daw eh, sabi ni Ben.
Bumili na lang ako ng ano, ng dalawang tinapay. O tinapay. Yun ang breakfast ko.
Bili ka ng ano, bihit. Bili ka bihit.
Walang, kuhan lang yan.
Hindi ako marunong
Pag-sit up. Na kasi ang bit, dapat naka-ano ka, i-kuhan mo yan, naka-steady yan ang ano mo. I-stand.
Wala na naman din.
Tama na to. Bye-bye, guys! Kami sa park, guys. Sa park kami, guys.
Hindi ko pa na yung CPR ko. Kulang ano. Okay lang yan ano.
Ala! Ala, umulan!
Umulan?
Hello, guys!
O, sige, sige.
Dito na po kami sa park, guys.
Side B mo, side B.
Hello, everyone.